Paano gayon? Hey! Hey!
Hey.
Hey! Hey!
A.
Happy birthday, hey!
Hey.
Yo, hey! Yo, hey!
Pinipilit ako hindi naman bagay.
Ano sabi rin di bagay?
Hello.
Pag ako minahan, how you doing, hey?
Sige, pasok. Panggabi as usual.
How you doing, hey?
Nagpipilit gumamit nung gumamit eh, hindi naman ka.
I'm a Canadian.
Hey?
Hey? Hey? Nakatalikod na eh, biglang, ay! Hey! <laughs> Nalimutan.
Bakit nga may gano'n na?
Ay, Canadian nyo.
Si Jackie ah. Jackie.
Ay, si Jackie nagkagayon na eh.
Bagay Batanggenyo. Bagay parang mga Batanggenyo.
Opo, eh.
Eh? Uy, hindi ako sa kanya ako'y gagang.
Ba, Bayaw ako matutuloy mo ko mo ngayon, nung kainan ng mga bukas.
Hindi nakangiti na doon. Yan ah.
Galing na
Kaya na-record na.
Ayan na.
Uy, agi.
Yan, dili ka! Dili ka! Dili ka! Gitna! Gitna kayo!
Nangako yan.
Dili ka gitna
Parang lang ako yung pinaglalaroan ninyo eh. Ayoko naman ang gayon eh.
Ano kay Lika? Lika, dali ka! Lika, lumayo ka, dali.
Si Papa.
Hindi ako marunong sumayaw. Hindi ka nakasave yun, tayo mga alalay na.
Oo nga, da't may shades tayo.
Ang tigas ng katawan ko eh. Mahalata.
Grabe.
Papa, ito na lang. Kung babae naman yan. Kaya lang masyado malinaw.
Ah, dali ba yun?
Oh, naka-record na yan.
Oh, sige, salita na.
Yan na pa.
Sabihin mo lang, in behalf of our family.
Ayan na. Ano ba? May message pa? Harlem Shake na?
Eh, ano na, sige, sasalita.
Ano?
Sabihin mo, in behalf
Kumatindi.
Sabihin mo na lang, in behalf of our family.
Ate Ellen, happy birthday po sa inyo.
Ay, gusto namin pong mariyan.
Alisa.
Hindi naman kami makapariyan at wala pang visa. Yaw, darating araw kami papariyan din sa iyo.
Kaya.
Happy birthday!
Malay mo, sa 71st birthday mo, nandiyan kami.
Ay, wala pa kami.
Hindi pa pala, hindi pa
<laughs>
Mga 72nd po.
ako lang. Ako lang, ate, ako.
Ah, bati kayo, bati, bati, bati!
Happy
Ninang, happy birthday
Happy birthday
birthday!
po.
po!
Good health
Hello!
Happy birthday!
always, ate.
Happy birthday!
Happy birthday daw po, sabi ni Arnel.
More careers po, more careers.
More birthdays ka! More birthdays to come!
Yung wala dito ay may trabaho. Ang ate may trabaho.
Hindi.
Ibinabati na namin.
Ibig sabihin, wala tayong trabaho. <laughs>
Kami mga wala kaming trabaho.
Kami po yung mga tamad.
Kami mga palamunin na lang din eh.
Okay. We have something for you, ate.
Okay. Yeah.
Ano kayang gagawin ko?
Ayan na. Ikaw muna.
Ikaw. Yan, nagre-record na.
Ano, bakya mo, Neneng.
Dali pa kasi natin bakya mo, nene.
Oh, music, music.
Luma at kupas na, ngunit may bakas pa.
Harlem Shake na! Ayan na, one. Okay.
Sandali lang, gaganyan ka
Teka, wala pa.
Wala pa guys.
muna.
Kasi happy birthday!
Gaganyan ka muna.
Hindi tagahawak.
Hawakin na rin.
Gaganyan ka muna.
Nakakaya eh. <laughs> Ay, nagre-record dyan.
Okay, gaganyan muna.
Balik.
Mamaya pa,
Abay
Hindi, yan na nga.
wala pa. Ayan na ba?
Yan na nga yun.
Isa pa, isa pa nga.
Yan na ba yun?
Ulit, ano ba?
Okay.
Madami ako eh.
Game, game, yan na.
Pasmado. <laughs>
Wala pa agad.
Hindi naman tayo seryoso, wala din.
Okay, ulit, ulit, ulit.
Ah, Tita Jean, tawa ng tawa.
Yeah.